Hey! Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, namamasyal na naman kami. Pero naulan guys. You know. Nakikita ba yung ambon? Ayan o. Naulan. Ang lamig lalo. It's raining in Croatia. <laughs> Basa na yung bonnet ko. <laughs> Eh, basa na yung bonnet mo? Basa. <laughs> Oh, lamig. Nung nagpunta kami dito gabi, ngayon araw, pero naulan. Ayan, totoong Christmas tree yan guys. Hindi yan plastic. Lahat ng ginagamit nila dito, totoo. Kasi, ano, marami silang Christmas tree dito eh, na totoong Christmas tree. Yeah, si Jen at saka si Lino eh. Ha? Umuusok yung bibig. Kita nyo ba guys?
Oo.
Ah.
Yung ginagawang simbahan doon?
Ang lamig. Umaambon. Yan, mga nakapayong sila guys, oh. Naulan. Ito, namatay na yung mga bulaklak guys.
Maganda yung mga ano, parang
Okay na ba yan? Stop mo na.
Ay, maluwa.